Dahil po walang huli si Tito Ninyo, hati kami ni Ating Nini. <laughs> Pinasok-pasok na po nila yung mga bangka para safety na po. Luto na po ang ating tinolang manok. Handa na po sila sa parating po na bagyo. Yung po mga bangka ay pinapasok na po. Ito po yung bangka ni Manong, tinanggal po yung kanyang katig para po maipasok dito sa gilid ng bahay nating Nini. Bali yung bangka naman po ni Tito Ninyo ay yun po ay nakatali na. Ito naman po yung susunod nila, yung kay Kuya Jose. Kararating lang din po ni Tito Ninyo at ito po yung kanyang <laughs> kanyang nahuli.
Ang huli ko ay wala.
Yelo! Yelo at saka tatlong pirasong bonito. Yan lang po yung huli niya. At ayan po, itataas na rin po yung bangka ni Tito Jose. Ito naman po yung bangka ni Tito Ninyo. Bali, tinanggal na rin po yung katig at saka ito po yung nakatali na po sa may puno ng niyog ang bangka niya. Ito naman po yung katig ni Manong. Tinanggal na po sa bangka. Kasi pag hindi po tinanggal yan, katig nila ay hindi po maipapasok. Ayan po yung katig ni Tito Ninyo. Yan po itatali na rin po dito sa kanyang bangka. Tinanggal na rin po ni Tito Ninyo kahapon yung kanyang makina. Delikado po kasi pag uh, hindi po naiakyat yan ay siguradong sa lakas ng bagyo ay wala pong matitira. Baka nakataas na po yung mga bangka. Ah, makahanginin pa yan dyan mo. Ba't nakaganyan? Katagilid.
Pag mag-aanit sa tubo.
At yung ibang lubid po ay
Ayun.
kukunin po ni Tito Ninyo at gawa po ng pangtatali naman po sa bahay namin at saka sa bahay ni Nanay.
Well, hindi pa naman po nararamdaman yung bagyo. Tahimik pa rin po at saka medyo mainit pa rin po. Yan nga po si Ken Ken ay naliligo pa. Kahapon po ay medyo malakas yung ano, alon. Yung pagdating din po ni Tito Ninyo. Pero ngayon ay medyo tahimik naman po. Nakatali na po sa puno ng nyog ang pasaplak po ni Tito Ninyo. Nagbaka sakali pa rin po si Tito Ninyo na baka po ay bago dumating ang bagyo ay makadilensya pa po sila. Ay wala talaga. Kaya siguro po ay dahil po kahapon ay lumindol po dito lang po malapit sa, may, sa amin. Kaya siguro ay nagloko na din yung mga isda. At ito rin po yung makina po ni Tito Intoy, tinanggal na. Tanggal na lahat ng mga makina.
Ma, ma.
Dahil po walang huli si Tito Ninyo. Hati kami ni Ating Nini. <laughs> Ang aming ulam, nati na lang. Kaya po yung huli ng mga, ano, konti lang. Mga bangka dito. Ilang bangka din po yung nakahuli niyan. Yan po yung pinagsama-sama na kinilo na po sa, ano, dadalhin na po sa buyer. Sobrang dami po ng bangka na lumaot. Ayan lang po yung nahuli po nila. Dito naman po ay binubuhulan po ni Tito Ninyo yung lubid. Ito po yung itatali po namin sa aming bubong. Galing mo Tito Ninyo magtali ah.
Hmm. Hmm. Yan lang, magaling na.
<laughs> Ang trabaho lang sa lansya, no? Ba, hindi lahat ng mangingisda marunong magtali ng ganyan.
<laughs> Hmm. Bakit na napuri mo na nga, binatukan mo pa? Hmm, natawa lang ako sa sinabi mo.
<laughs>
Hmm.
Mga ayon ka na kasi.
Oo. Maganda na kung maganda.
May talent.
At dito naman po ay puputulin na rin po ni Tito Ninyo yung pinakandulo po ng kuba. Sa sobrang taas po at delikado na rin po ito. At mm, andito lang po ito sa may bubong namin. Pag ito po ay natumba ay siguradong mababagsakan po yung aming bubong. Kaya po yung bandang taas po ay puputulin po ni Tito Ninyo. Tayan po at buti naman po at mayroon po kami ditong lubid na nahiram. Sobrang haba. Ayan po siguro ay ka, sakto na po sa dito sa bahay ni nanay at saka dito sa bahay namin. Sobrang haba ah. Yan ba yung galing sa Kanpanong? Bipar. Bipar. Ah, yan po pala yung galing pa po nila sa Bipar. Kaya po nahiram po doon sa kanilang presidente. Ah, bale po, itinali lang po ni Tito, pala ni Tito Ninyo kung halimbawa, kasi kung halimbawa po ay bumagsak, dito po ang bagsak sa kabila. Yan po itinali po niya. Dito naman po ay walang mababagsakan. Dito naman po ay pinuputol na rin po ni Tito Ninyo yung mga nakadapa na pong kawayan. Para pang kung sa, tinatanggalan lang po niya ng mga sanga-sanga. Para kung sakali man po ay hindi po babagsak po sa bahay namin. Saka po dito sa kubo. Kaya uminom ka na ng tubig, nak. Ito naman po ay pinuputol na rin po niya yung mga sanga-sanga po ng mangga. Apple mango. Ito pong mangga na po na ito ay nakadikit lang po dito sa bahay namin. Nakadikit lang po siya. Kaya po yung dul, pinakang sanga po niya ay puputulin na rin po ni Tito Ninyo. Ito na po yung naput, mga naputol ni Tito Ninyo. Hila-hilahin na lang po namin doon banda ay. Pinasok-pasok na po nila yung mga bangka para safety na po. Halos lahat na po ng mga mangingisda ay nandito.
Yan po yung isang bangka uli. Kakagulo na sila. <laughs>
Isa na lang dito.
Hindi, ay sinari ko na manuri mo lagi.
Ito sa Diyos na siguro.
Tumbok mo na tayo ko ni ano, ano Rimon.
Oh.
Te, te, te,
Te, te, te, kano, te, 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 te.
Ren.
Eh, ba't di mo tayo kulay, ha?
May may
Uy, kami si Kylie, natin ko na luwa lagi.
Si Miko po ay nakapulot pa ng itlog ng manok. <laughs> Patingin nga.
Ma, meron pa dyan, Mek.
Baka meron pa. Na? Bay, bagong, bagong itlog eh. Mayroon naman pong iulam po si Ken Ken. <laughs>
Ano, ikot?
Lahat po talaga ay tulong-tulong para po ay mai salba po yung mga bangka, kanya-kanyang mga bangka. Tayo po ay hindi na po kukuha ng itlog sa ating alagang manok. At si Ken Miko po ay may, may napulot na itlog. Buti po yung isang lote po dito na daan papunta po sa labas ay maluwag po. Kaya marami din pong nai ayos na mga bangka. <laughs> Kakagulo na.
Sa sumunod ka, o ni Ale. Ito tambay-tambay naman.
Bago dalawa dito.
Kaya ba't dito na tayo? Bisa sumunod ya, oh. Kaya naman tumano.
<laughs>
Kaya ma.
Kita tayo mo. Para tumaas na.
Sige. Yan, hilahin yan. Hilahin, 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 hilahin. Ay, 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 kapitan na. Oh.
Nakaayos na po yung mga bangka. Yung bangka naman po ng Bipar ay ayos na rin po. Pero na lang kung ma mabagsakan ng mangga.
O, yung ilisi, one nine yan.
Yun. Okay na. Dahil yung bangka. <laughs>
Ay, tayo, paguro mo na rin! Paguro na!
Tutumba po muna nila yung bangkang Bipar. Ito po yung lalagyan nila ng kawayan.
Wala, puno ng tubig yan.
Hindi yata maya, napuno na ng tubig. Ayun, tinumba. Puno na po ng tubig. Yun. Ah, daming tubig. Yun. Madali na nilang naitulak at wala na pong tubig sa loob. <laughs> Safe na po yung mga bangka na pauwi na. At yung bubong po ay naitali na rin po namin. Po, tinatalian na rin po itong bahay ni Junjun tsaka ni Raisa. Bumili po kami ni Tito Ninyo ng plastic, itong malaking plastic. Ito po yung makapal. Uh, dito po namin ilalagay yung ibang, ibang damit po namin para sure lang po na ito po ay makapal. Para sure lang po na hindi po mababasa po yung ibang mga damit po namin. Ma, medyo malaki naman na po ito. Kasya na po dito yung ibang damit. At yung ibang damit po namin ay nilagay ko na rin po sa malaking tumbler.
Bali, tatlo po ito. Tatlong makakapal na plastic. Dito ko na po ilalagay lahat ng mga damit po namin, yung malilinis. Kami po ay bibili muna po ng pang-ulam po namin po. Ngayong tanghali.
Sana lang, no?
Ano? Anong bibilin mo?
Okay, okay.
Magtitinola ka na lang?
Oh, tinula na.
Um, bibilhin po pala ng tito ninyo ay manok. Ako po ay magtitinola na lang. Ayan po, nakabili na po tayo ng ating pangtinola. Tayo uuwi na. Kami ay nakauwi na.
Mapal naman ito ah.
Dito naman po ako sa likod bahay at ako po ay kukuha ng dahon ng sili. Ganda po talaga dito sa probinsya at hindi na po lahat bibilhin. Dahon ng sili lang ay mahal na. Ang lalaki po ng dahon. Ito din po mga sili na ito ay kusa laang din pong tumubo dito sa likod at mm, marami pong butong naglaglagan. Ito na po yung ating nakuhang dahon ng sili. Kompleto na po ang ating pangtinola. Ito pong manok ay akin na pong hihiwa-hiwain. Nag-volunteer na po si Tita Ago para maghiwa-hiwa po ng ating titinulahin. At siya daw po para maka, makalibre.
Makalibre.
<laughs> Nahugasan ko na rin po yung ating manok. Papaya po sana ang ating pangsasahog sa ating tinola, kaso maliliit pa naman po. Ayun pong isang medyo malaki po ay na gulay na rin na po namin. Luto na po ang ating tinolang manok. Kami po ni Mika ay maghahain na. Ayan po kami ay kakain na. Ikaw, Ken, halika na dito.
Gusto magsubo. Pega, pega, pega.
Kain po tayo.
Ma, gusto magsubo
Kain tayo. Kinuha ko na yung pagkain niya. Yan ba yung mas mo?
Sabaw. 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 Ay, sabaw na.